Manok po. Dulit na ito, mga idol. Sausaw mo lang siya. Ganyan. Chicken curry. Gata to siya ng niyog. Kaso lang, binuhusan lang ng turmeric agad oh. Pangpakulay. Kasi maramdaman mong lasa na parang may gata siya eh. Masarap. Chicken curry na maraming turmeric. Lami sa partner sa kubos. Nalala nyo? Lami kaayo. Manok po. Humok kaayo, lambot. Na-immune ako sa pagkaon sa ibang lahi, gar.
Oh?
Ganahan na nuon ko pagkaon na nga mikos-mikos ba.
Mikos-mikos. Mikos-mikos.
Lami man pod. Di mo alam kape eh. Dulit natin. Dulit natin, mga idol. Lami kaayo. Lami ang mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.